Hi guys! Tara guys! Samahan niyo ako magluto ng cookies. Ayan guys. Ayan, nakita niyo yan guys. Ginawa kong design-design guys. Sprinkle yan. Chocolate sprinkle and that kulay blue yan. Hindi ko alam kung anong uh, kulay, anong flavor yan. Ayan guys, tinikman ko na. At masarap naman siya guys. Uh, crispy-crispy siya guys. Ayan, nilagay ko sa Tupperware. Siyempre, para sa kape din yan. Kasama at saka sa soft drink. Pwedeng merienda at almusal guys.
Eto na guys, ang luto kong cookies. Ayan guys, o tingnan nyo. Sarap to, sausaw sa coffee. Kaya ko ginawa ko ng design-design guys kasi siyempre para may gana siyang kumain. Nga, oh, sarap na sarap yan siya, oh. Mm, diba? Mm. Wala na ko available yung uh, chocolate chips kaya nilagyan ko ng sprinkle. Ayan, may chocolate sprinkle din. Ayan. Masarap siya guys. Try nyo yan.
And then guys, nagluto ako ng pilipit. Ayan, ang gamit ko ay uh, glutinous. Ayan, piniprito ko siya guys. Pagkatapos ko yan iprito guys. Ayan, habang napiprito, ayan mga junakis ko, nag-aantay na, na lang ang merienda, yung mga sisiw, diba? Nag-aantay sa nanay kung anong papakainin. Ayan guys, tapos ko yan iprito. Nilagay ko yan vanilla at dairy cream. Siyempre, tubig, ayan, at asukal. Haluin ko lang yan dyan, guys. Isama-sama ko na yan lahat. Ayan guys. And then guys, syempre, maglagay ako ng dairy cream. And then, halo-halo konti hanggang sa um, hanggang sa lumapot-lapot-lapot siya konti guys. Ayan. And then, mm, tapos, and then, ibubuhos ko na rin yan ang ano, yung pinirito ko. Ayan. Binuhos ko na yan guys. Ayan. Konting halo-halo lang guys. Ayan na. Uh, luto na. Tara na. Magmerienda na tayo. Ayan guys. Ang laman guys ang videos ko. Bye!